Ikaw tatanungin ko, boss, diploma o diskarte?
Bot. Pero diploma ako, kailangan may diploma ka. Hindi ako naniniwala sa nagsasabing diskarte, mas okay. Natsambahan ka lang na diskarte mo, nagpayaman sa'yo. Tsaka isa pa, huwag mo sasabihin sa akin yan kung pinag-aaral mo anak mo. Sa lahat na nagsasabi ng diskarte, huwag mo pag-aralin anak mo. Talagang diskarte lang.
Tama.
Kung pinag-aaral mo ba?
Correct.
Huwag mo na pag-aralin. Kung di mo pa kailangan diploma, nagsasayang lang pala ng oras dyan eh. Iba yon. Pag meron ka ng diploma, tsaka street knowledge, putang ina, men, perfect yun. Ang dami kong di alam sa mga nakatapos na alam nila. Eh kung alam ko, hindi na ako mag-hire sa una pa lang. At hindi mo rin ako maloloko kasi alam ko yun.
Correct.
Maraming gano'n eh na napag-aaralan sa school na hindi natin din alam. So, nag-hire ka nga ng gano'n eh. Kasi nga, as a professional, kaya ka nag-hire ng professional kasi nakapagtapos sila. Ikaw hindi. Sa akin yun.
Kahit may diploma ka pa, papel lang yan, pero kung dito ako mas lalaking kita ko, dito na lang ako.
So sinasabi mo na plus points lang yung diploma?
Pampaganda lang siya ng resume.